Lola, napansin mo ba? May mga senior na kahit 70 na, amoy baby powder pa rin. Pero yung iba, kahit bagong ligo, parang may amoy aparador. Ano kaya ang sikreto ng mga matatandang palaging amoy presko, malinis, at parang bagong paligo kahit tanghaling tapat? Tara, alamin natin ang sikreto ng mabangong matanda. Ang sekreto ng mga mabangong matatanda. Tubig. Napansin mo ba yung ibang lolo't lola na kahit simpleng araw lang, presko, mabango, at parang may natural glow? Parang kahit hindi naglagay ng pabango, amoy linis pa rin? Aba, may sikreto sila. Umiinom sila ng maraming tubig. Yup, as in regular lang, hindi detox, hindi trendy drink, kundi simpleng tubig araw-araw. Habang ang iba'y nakakalimot uminom buong araw, sila, automatic na may baso ng tubig pagkagising, isa bago kumain at isa bago matulog, parang ritual na kasi alam nila, ang bango nagsisimula sa loob. Ayon sa mga doktor, kapag kulang sa tubig ang katawan, mas nagiging concentrated ang pawis at ihi, kaya mas matapang ang amoy. Pero kapag hydrated ka, banayad ang pawis, malinis ang hininga, at parang laging fresh out of the shower vibe kahit tanghali na. At hindi lang yan, kapag may sapat na tubig sa katawan, mas maayos ang daloy ng dugo, mas kumikintab ang balat, at mas mabilis mawala ang toxins na nagdudulot ng old smell. Fun fact, sa Japan, normal lang uminom ng tubig o green tea pagkatapos maligo. Bakit? Para i-replenish ang tubig na nawala sa katawan. Kaya kahit mga senior nila, ang linis ng amoy, ang ganda ng kutis, at parang may sariling air freshener ang katawan. Kaya pag gusto mong manatiling mabango, hindi kailangan ng effort. Isang baso ng tubig lang, tuloy-tuloy araw-araw. Simple, pero powerful. Kasi ang mga mababangong senior may isang habit na hindi nila nakakalimutan. Hydration is their secret weapon. Healthy tiyan, mabango rin ang katawan. Aba, alam mo ba? Ang mga mabangong senior, hindi lang panlabas ang inaalagaan, pati loob. Kasi ang totoo, minsan ang amoy ng katawan nagsisimula sa tiyan. Yup, tummy health equals body freshness. Ayon sa mga eksperto, kapag hindi maayos ang gut health o balanse ng good bacteria sa tiyan, mas mabilis maipon ang toxin sa katawan. At kapag hindi na ilalabas yan ng maayos, ayun, lumalabas sa pawis, hininga, at kahit sa balat. Pero yung mga mabangong lolo-lola, may sikreto sila rito. Mahilig sila sa healthy fermented food. Yung tipong may probiotics, mga pagkain tulad ng yogurt, kimchi, at sa Japan, miso at natto. Yan yung mga pagkain na tumutulong sa digestion at nililinis ang loob ng katawan. Sa Japan, malaking bahagi ng kanilang diet ay mga fermented food tulad ng miso soup, pickled veggies, at yogurt.
Ito ay rich sa probiotics, good bacteria na tumutulong sa digestion at nagpapabango sa loob ng katawan. Kaya kahit pawisin o matanda na, presko pa rin ang amoy. Sabi ng mga eksperto, kapag maayos ang tiyan mo, mas mabilis mailabas ang dumi. Mas maganda ang daloy ng dugo at mas konti ang toxins na pwedeng maging dahilan ng body odor. Kaya kung gusto mong bumango, hindi lang sa labas ang linis. Simulan mo sa bituka, subukan mong bawasan ang matatamis, uminom ng Yakult, o kumain ng gulay araw-araw. Simple lang pero ramdam mo sa pakiramdam. Mas gaan, mas ginhawa, mas bango.
Pangatlong sekreto, maalaga sila sa linis. Pero di obvious yung mga mabangong senior, hindi kailangan ng mamahaling pabango. Amoy bago pa rin kahit tanghali na, kasi may diskarte sa paliligo. Hindi lang basta buhos, may targeted cleaning. Step 1. Alam nila ang critical spots. Sa likod ng tainga, singit, ilalim ng dibdib, sa pagitan ng daliri sa paa. Doon kadalasang nagtatago ang pawis, sebo, at amoy. Kaya yan ang una nilang nililinis. Step 2. Linis o tuyo combo. Pagkatapos maligo, hindi lang basta punas. Patuyuin ng maigi lalo na sa mga kulungan ng balat. Pagbasa, nagpa-party ang bakterya. Ang secret move? Malinis na tuwalya, minsan may powder o zinc cream pa. Step 3. Don't skip the feet and private areas. Nililinis at pinatutuyo ng maigi kasi kahit gaano kabango ang sabon, kung singit o paa, amoy kulob, sayang effort. Fun fact, kapag basa ang kilikili o singit pagkatapos maligo, pwedeng dumami ng 10 araw ang bakterya sa loob ng 30 minuto. Kaya yung mga mabangong senior, may towel dance routine, pat dry lahat bago magbihis.
Ayon sa mga dermatologist, sa mga skin folds o tupi ng balat kadalasang nag-accumulate ang pawis at oil. Doon gumagawa ng sulfur compounds ang bakterya. Yan ang totoong dahilan ng body odor. Kaya kapag maingat ka sa linis, automatic, less odor, more confidence. Fun fact plus gabay hacks ng mga mababangong senior. 1. Fun fact. Mas epektibong magtanggal ng amoy sa katawan ang maligamgam na tubig kaysa malamig. Bakit? Dahil natutunaw ng warm water ang oil na pinagpupugaran ng amoy. Kaya karamihan sa mga mababangong senior, hindi malamig ang paliligo nila. Sakto lang ang init. 2. Practical hack. Gamitin ang hiwalay na tuwalya sa mukha, katawan at paa. Kasi pag iisa lang, malilipat ang bakterya mula paa paakyat sa mukha. Simple pero yan ang diskarte ng mga tunay na mababango. 3. Fun fact. Kapag basa pa ang kilikili o singit pagkatapos maligo, tumataas ng hanggang 10 tenths ang bakterya sa loob ng 30 minuto.
Kaya ang mga mababangong senior, may tinatawag na towel dance routine, pat dry lahat bago magbihis. 4. Bonus hack. Once a week, spray ng 50% water plus 50% vinegar sa kilikili o paa. Nakakatulong itong i-neutralize ang amoy at bakterya, lalo na kung sensitive sa deodorant. Natural, mura, at safe, pang level up freshness na walang effort. Mga Lola Pinoy, gusto nyo bang malaman ang isa sa mga sekreto ng mga mababangong Hapon? Simple lang pero nakaka-relax, nakakabango, at nakakabata pa ng kutis. Ang tawag nila rito ay ofuro. Hindi ito basta paliligo. Para sa mga Hapon, ang ofuro ay ritual ng kalinisan at pagpapahinga. Bago pa sila pumasok sa bathtub, naliligo muna sila ng sabon at shampoo. Tapos, saka sila lulubog sa maligamgam na tubig. Mga 40 degrees Celsius lang, para mapabuti ang sirkulasyon ng dugo, mailabas ang toxins, at ma-relax ang katawan. Gabay hack para sa mga Pinoy senior, ofuro sa bahay style. Walang bathtub, walang problema. Pwede mo pa rin gawin ang simplified ofuro style sa bahay. Simulan sa sabon at shower muna. Linisin muna ng maigi ang katawan bago ang mainit na soak. Maghanda ng palanggana o timba ng maligamgam na tubig. Ibabad ang paa o kamay ng 10 to 15 minuto. Habang ginagawa ito, huminga ng malalim at mag-relax. Optional, lagyan ng asin o baking soda sa tubig. Nakakatulong ito mag-neutralize ng amoy at pampalambot ng balat. Patuyuin ng maigi pagkatapos, tapos lagyan ng lotion o oil para soft at fresh ang skin. Science drop. Ang warm soak ay nakatutulong sa microcirculation ng balat. Ibig sabihin, mas bumibilis ang daloy ng dugo, kaya mas dumadami ang oxygen at nutrients sa skin cells. Resulta, mas malambot, mas mabango at mas buhay ang kutis. Kung nakaabot ka sa parteng to ng video, ibig sabihin seryoso kang maging isa sa mga mabangong senior ng bayan. Kaya naman, i-comment mo nga kung taga saan ka, la o lo. Gusto kong malaman kung saan nagmumula ang mga mababango nating Pinoy. Ngayon tuloy natin ang sekreto, kasi kahit malinis ka sa katawan, minsan ang dahilan ng amoy, nasa damit mo pala. Yung mga tunay na mababango, hindi lang basta naliligo, marunong ding pumili ng tamang suot. Kasi kahit bagong ligo ka, kung mali ang tela o panloob mo, isang pawis lang, amoy kulob agad. Uno, panloob ang unang proteksyon. Hindi lang pampapresko yan, kundi pampigil din sa amoy. Ang mga mababango, laging may malinis na cotton undershirt. Sumisipsip ng pawis bago pa ito dumikit sa labas na damit.
Kaya kahit maglakad o magluto, amoy maaliwalas pa rin. Dalawa, iwas sa makapal o synthetics. Yung mga telang polyester, parang kulungan ng pawis yan. Kaya kahit nakaperpume ka, kapag hindi makahinga ang balat, parang trap yung amoy sa loob ng damit. Kaya panalo pa rin ang cotton, linen, o light fabrics. Humihinga, presko, mabango. 3. Linis hangin combo. Ang mga mababangong senior hindi basta tago agad ng damit pagkatapos isuot. Pinapatuyo muna, pinapahanginan bago labhan o itabi. Kasi kahit tuyong-tuyo sa tingin, may pawis at bakterya pa rin na naiwan. Pag natambak yan sa hamper, ayun, instant amoy kulob. 4. Inner fresh hack. Bago isuot ang panloob o pang-itaas, isprayan ng kaunting mist, halo ng tubig, kaunting vinegar, at patak ng essential oil. Tanggal amoy, antibacterial, at parang bagong plantsa sa bango. Ang pawis, walang amoy. Nagkakaamoy lang kapag humalo sa bakterya. At saan ba yan madalas? Sa panloob, sa singit, sa ilalim ng dibdib, at sa mga tela na hindi nakakahinga. Kaya kung gusto mong amoy linis kahit maghapon, ang sikreto hindi sa mamahaling pabango. Nasa tamang panloob, tamang tela, at tamang diskarte. Madalas nasa mga iniinom nating gamot at kinakain nating pagkain ang totoong dahilan kung bakit minsan nag-iiba ang amoy ng katawan. Halimbawa, may mga maintenance na gamot para sa alta presyon, kolesterol, o vitamins na may mga chemical compounds na nilalabas ng katawan sa pamamagitan ng pawis o hininga. Kaya kahit bagong ligo, minsan may bahagyang amoy na parang metallic o mapait. Normal lang yan, hindi dahil sa dumi, kundi dahil gumagana ang gamot at unti-unting nilalabas ng katawan ang mga sangkap nito. Ganon din sa pagkain. Kapag madalas tayong kumakain ng mga pagkaing may bawang, sibuyas, curry, o mga sauce na matatapang ang amoy, natural na may signature scent itong naiiwan sa balat at hininga. Maging ang sobrang tamis at processed food ay pwedeng makaapekto sa natural na balanse ng katawan, kaya mas madalas kumapit ang amoy o pawis na may kakaibang halimuyak.
Solusyon para sa matapang na amoy dulot ng pagkain at gamot. Kung napapansin mong may kakaibang amoy sa katawan dahil sa maanghang o malakas na pagkain o kaya naman sa gamot, uminom ng sapat na tubig araw-araw para ma-flush ang toxins. Kumain ng balanseng diet na may gulay, prutas at pagkaing may probiotics para maayos ang tiyan at digestive system. Kausapin ang doktor kung ang gamot ang sanhi ng amoy. Baka may alternatibo o paraan para mabawasan ang epekto. Ang amoy ng katawan ay kombinasyon ng biology at daily habits. Kung maayos ang diet, sapat ang tubig at inaalagaan ang balat, hindi mo kailangang tanggapin na automatic na amoy matanda kapag tumanda.
Ang totoo, kayang-kaya mong i-hack ang aging scent mo. Sa tamang pangangalaga, baka ang amoy mo sa 70 ay parang bagong ligo sa baby cologne at hindi eau de aparador.